Bella. Sit down, sit down.
Si ate. <laughs> Ano naman niya?
Sit down. Ah, sit down. <laughs> Mo, nasasarapan siya. <laughs> Ayoko na, ayoko na.
Hindi alis lang kahit po.
Ayoko na. Ano nga, ate? Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
<laughs> Kamukha. <laughs>
Ayawan na lang. Ma, gusto niya pa. O, doon ka kay mama magpagano. Tulog kayo na lang, maganon kayo.
La.
Gusto niya pa. Ayaw na namin. Wow, wow.
Siyempre, ginaganyan mo daw siya eh. Lagyan yung tubig yan, oh.
Eh, eh, ano muna?
Ha?
Ano mo muna? Dali, si Bella.
Ikaw na lang, ah.
Iba kagati sa akin naman.
Ay, gusto niya nga yan eh.
Choo, pas, lapit. Lapit. <laughs> Lapit talaga.
Gusto niya nga yan. Huwag matamaan yung mata ko. Yoko ka, yoko. Ako na maglagay kasi ikaw magpili ka. Ito ah. Oh. Hawakan mo. Dan, huwag mo masyado isagad ah. Baka matamaan yung mata.
<laughs>
Gusto niya kasi. Tamaan niya. Napaka ano naman. Aso ka ba? Nay. Nay.
Di yata taas eh. May lahing uh, tao yata ito eh.
Gusto nagpapamassage ng ulo. <laughs>
Minsan nga aso nakatok eh. Mismong takatukan eh. Wala na. <laughs> Di aalis, susundan ka niyan. <laughs>
Ma. Ito ka kay mama magpaganito.
Maanak mo.
Aso ka ba? Hmm?
Si ate. <laughs> Ate pa, ang linaw talaga pag si Bella puti oh.
Hmm. Hindi naman nakikita yung massage.
Ano? <laughs> Last na. <laughs> Talaga.
Nakikita yung massage niya.
Kukunin talaga ni mama cellphone ko eh.
<laughs> Kukunin kasi ito, te. <laughs>
Di rin kita yung massage niya.
Kita yan.
O, tama na, tama na, tama na.
Kukunin mo pa cellphone ko ha. Takan mo ako ha. Kukunin mo ha.
Ma- ma- manip, mas makapal pala yung ano niya kaysa.
<laughs> Magkapareho yata kami.
Makapal yung ano mo, cellphone.
Mukha mo.
<laughs>
<laughs> Makapal yung mukha mo. Tama na, ayaw na. Tulog ka na.
Teka, abutin yan. Ibigay sa'yo.
Isa pa daw, isa pa. <laughs> Gusto niya pa. Isa pa, kay Gerald. Di ka niya patutulugin. Isa pa daw. Please, sabi niya, please. Isa pa, please. <laughs> Ah, ano, tumatayo pa siya. Isa pa.
<laughs>
Please.
Hindi na videoan, sayang.
Sayang. Isa pa. Sabi niya, isa pa.
Mapupuno storage ka.
Sabi mo kay Kuya Gerald, isa pa.
Masarap pa ng utek. Nagkaano?
Huwag mong tamaan yung ano ha.
<laughs> Bakit?
Ang mata niya ha.
Bakit?
Baka magalit eh.
<laughs>
Hindi, ganyan-ganyan mo lang.
Hindi, hindi siya maagat pag ganito.
Gusto niya nga eh. Nare-relax siya eh. Ayan ah. <laughs> Hindi man siya. Aba, ganun lang.
<laughs> Ganun na video lang agat nito.
Gusto niya nga eh.
<laughs> Nung bata to, di ba, picture ko to, nangagat eh, no? Baby siya. Muntik na ako na yun eh. Wala na yata ka sa buong mundo. Ito na lang yata ate. No? Sa baba, ang dami aso. Ang galing din pala nito mga sakmalan na te. No? Drug aso sa baba eh. Ito na yung winner eh. Ng patayan eh. Bella. Ang galing mo talaga. Pag nanganak to, te, saan mo nilalagay? Saan to, te?
Siya na yan.
Ha?
Tapon na yan sa ilog.
Dito.
Bella.
Dahil, babalik pa to.
Tapon na yan sa ilog. Hindi na yan natutulog.
Kasama ang...
Masarap. Um, tamaan niya matagal daw.
Ikaw na lang, te.
Oh, tama na. Matutulog na tayo.
Eh, gusto niya yun.
Tulog na tayo lang. Tama na. Bukas na. Bukas. Tulog na ako. Bye.
<laughs> Ay, dahil, akabot ka pa niya. Ganun ka pa. <laughs> Bye, bye.
Oh, ayan na. Hindi.
<laughs> Teka, teka. Send ko kay Papa. <laughs> Kaya mukha yan.
Bye-bye na.
Tingnan mo. Ayun o.
Tulog ka na na.
La. La na. La, hindi matutulog tayo. <laughs> Lagay ko dito. Lagay ko sa kwarto ko.
Eh. <laughs> Ang ina mo kaya. Ay, hindi. May, may paparinig ako niya kami.